Noong October seventeen, nineteen ninety-eight, sa isang tahimik na bayan sa Benizar, Alicante, bansang Espanya, isang trahedya ang nagbago ng buhay ng isang pamilya. Ang biktima, si Veronica Garcia, labintatlong taong gulang lamang, ay nakaranas ng pang-aabusong hinding-hindi niya malilimutan hanggang siya ay nabubuhay. Bago tayo magsimula, pakilike naman ang ating video at mag-subscribe na rin kayo para palagi kayong updated sa mga istorya na gaya nito. Malaking tulong na po ito sa tulad naming mga content creator. Maraming salamat po. Simulan natin ang istorya noong October seventeen, nineteen ninety-eight, habang papunta si Veronica sa bakery upang bumili ng tinapay, siya ay sinalubong ng kanilang kapitbahay na si Antonio Cosme. Maya-maya pa bigla na lamang naglabas ng patalim ang kapitbahay niyang si Cosme. Nilapitan siya nito at pilit siyang isinama upang gawan ng kahalayan. At sa araw na yon, si Veronica ay ginahasa, isang krimen na nag-iwan ng sugat hindi lang sa kanya, pati na rin sa kanyang buong pamilya. Matapos ang paglilitis noong two thousand, napatunayang may sala si Antonio Cosme at hinatulan ng sentensyang siyam na taong pagkakakulong. Ngunit sa kanyang pagpapakabait sa loob ng kulungan, hindi nagtagal ang kanyang pagkakakulong. Sa bisa ng tinatawag na good behavior, siya ay agarang pinalaya makalipas lamang ang ilang taon ng kanyang sentensya. Hanggang sumapit na nga ang ika-June thirteen, two thousand five, si Antonio Cosme ay pansamantalang nakalaya mula sa bilangguan. At dito na nga muling nagkrus ang landas nina Antonio Cosme at Maria del Carmen, ang ina ni Veronica. Nilapitan di umano ni Cosme si Maria at sa gitna ng kanilang pagkikita, tinanong pa ng rapist si Maria, "How's your daughter?" Isang tanong na nagpaalala ng matinding sakit at galit ng isang ina laban sa suspect na lumapastangan sa kanyang anak. Kasunod ng mapang-asar na tanong, hindi nagpahalata si Maria. Pinigilan niya ang galit at agad siyang nagtungo sa pinakamalapit na gas station. Naghanap siya ng plastic bottle at bumili siya ng gasolina. Sa parehong araw, pumasok siya sa isang bar kung saan naroon si Cosme. Sa harap ng maraming tao, doon naganap ang kanyang paghihiganti. Kumuha siya ng tamang shampoo at binuhusan niya si Cosme ng gasolina sabay sinindihan. Agad kumalat ang apoy sa kanyang buong katawan habang humihingi ng saklolo. Kinalaunan si Cosme ay nagtamo ng matinding sunog sa kanyang katawan. Makalipas ang ilang araw matapos ang insidente, sumapit ang ika-June twenty-four ng madaling araw ng taong two thousand five namatay si Antonio Cosme dulot ng malubhang pinsala sa katawan. Si Maria del Carmen ay agad inaresto at kinasuhan. Ngunit ang kaso ay hindi naging simple. Pagkat marami ang nagtatanong kung dapat bang husgahan ang isang inang napilitang maningil ng hustisya matapos mabigo ng sistema ang kanyang anak. Noong July two thousand nine, hinatulan si Maria ng siyam at kalahating taong pagkakakulong dahil sa malicious murder.
Sumapit ang June twenty-one, two thousand ten, binawasan ang kanyang sentensya ng limang taon at kalahati matapos tanggapin ng korte ang depensa ng temporary insanity. Ayon kasi sa korte, nagawa niya lamang ito dahil sa pansamantalang pagkabaliw na dulot ng sobrang sakit at pagdurusang naranasan niya bilang isang ina. Noong June twenty-seven, twenty thirteen, nakatakda na sanang pumasok si Maria sa Fontcalent Prison sa Alicante upang simulan ang kanyang sentensya. Ngunit nagsumite ng apela ang kanyang abogado. Isinaalang-alang ng korte na wala siyang criminal record bago nito at kailangan siya ng kanyang pamilya, lalo na ang kanyang asawa na may malubhang sakit. Ang kaso ay sumabog sa media at nag-udyok ng matinding debate sa madla. Para sa marami, malinaw na ang hustisya ay bigong ipagtanggol si Veronica. Ang ginawa ni Maria ay hindi simpleng krimen, ito ay desperadong paghahanap ng katarungan. Ayon pa kay Veronica nung na-interview siya sa Hell on Earth documentary sa The Veronica Case. Nawala ang pagkabata ko. Nawalan din ng kalayaan ang nanay ko. At ang pinakamabigat, nakalaya ang rapist ko bago pa man lubos na maibigay ang hustisya. Ang kasong ito ay nananatiling simbolo ng tanong kung hanggang saan kayang ipaglaban ng isang ina para sa kanyang anak. At kailan niya ba nagiging sapat ang hustisya? Ang kasong ito ay nagbukas ng malalaking debate sa Espanya. Para sa ilan, si Maria del Carmen ay isang bayani, isang huwarang ina na lumaban para sa kanyang anak matapos mabigo ang sistema ng hustisya. Ngunit para naman sa iba, siya ay lumabag sa batas at inilagay ang hustisya sa sariling mga kamay na nagdulot ng karagdagang trahedya. Lumabas ang kasong ito sa mga pahayagan, palabas sa telebisyon, at maging sa mga dokumentaryo. Lalo na sa seryeng Hell on Earth, The Veronica Case, nagsalita mismo ang mag-inang si Veronica at si Maria del Carmen tungkol sa kanilang mga karanasan. At dito, narinig ng publiko ang kanilang mga saloobin, tulad ng kanilang puot at galit na matagal ng kinikimkim laban sa suspect maging ang kanilang pag-asa na hindi na maulit pa ang ganitong klaseng pang-aabuso. Ang kwento ng mag-inang si Veronica at Maria del Carmen ay nananatiling isang paalala na ang trauma ng isang biktima ay hindi natatapos sa araw ng krimen. Kung hindi maaari itong magdulot ng mga desisyong hindi inaasahan at kung minsan ay higit pang nagdadala ng mabigat na pasanin. Sa huli, ito ay kwento ng isang bata na ninakawan ng kanyang kabataan at ng isang inang handang ibuwis ang lahat para sa kanyang pinakamamahal na anak, at isang lipunang patuloy na naghahanap ng balanse sa pagitan ng hustisya at awa. Sa paglipas ng mga taon, nananatiling buhay sa alaala ng marami ang kaso ng mag-inang Veronica at Maria del Carmen Garcia. Matapos ang insidente, nasambit ni Maria sa korte, "I only wanted him to feel the pain my daughter felt." Na ang salin sa Tagalog, gusto ko lamang maramdaman niya ang sakit na pinagdaanan ng aking anak. Si Veronica naman, sa isang panayam, ay nagsabi, "He stole my childhood, and no punishment could ever give it back."
Nasa Tagalog, ninakaw niya ang aking pagkabata at wala nang parusa ang makakabawi nito. Ito ay hindi lamang kwento ng isang krimen at paghihiganti, kundi isang salamin ng kahinaan ng sistema ng hustisya. Kapag ang isang biktima ay hindi nakakatanggap ng sapat na proteksyon, ang mga sugat ay lalong lumalalim at minsan ay nagbubunga ng mas malupit na desisyon. Ngunit sa likod ng lahat ng ito, may malinaw na mensahe na ang hustisya ay dapat mabilis, makatarungan, at nakatuon sa mga biktima. Dahil kung hindi, ang paghahanap ng katarungan ay maaaring humantong sa mas madilim na landas. Ang kaso nina Veronica at Maria del Carmen ay mananatiling paalala na ang tunay na hustisya ay hindi lamang nakasulat sa batas, ito'y nakaugat sa pagkalinga, proteksyon, at dignidad ng bawat tao. At dito na po nagtatapos ang ating kwento. Kung nagustuhan niyo po ang ating istorya, pakilike naman po ng video na ito at huwag kalimutang magkomento. Malaking tulong na po ito sa mga tulad naming content creator. Maraming salamat sa ulitin. Thanks for watching.